Lokong kalbo yun ah. Napakat patuloy ako dito para lang makuha tong gagamba. Pero okay lang, mukhang magaling naman to. Aba, wow! Gagambang kuryente to ah.
Hoy, baklang engkanto. Akin yan, kanina pa ako nakatingin dyan.
Baklang ulikba, andiyan ka pala.
Oo, kanina pa. Kukuhanin ko yung gagambang yan kasi wala akong ulam.
Hoy, nauna ako dito, kaya akin to. Ilalaban ko to kila Kalbo.
Aba, ang kulit. Nauna nga ako sa'yo. Ano gusto mo? Tayo maglaban? Ha?
Aba, baklang to. Ako pa hinamon mo. Palag ako dyan.
Sige, kung sinong manalo sa atin, sa kanya yung gagamba.
Sa akin yan mapupunta.
Ang kunat mo talaga, baklang ulikba.
Ikaw din, parang espalto.
O pare, on mo na yung breaker para magkukuryente na dito.